Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 23 ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:58 ng umaga. 6:58 ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa kumakalat na litrato ni JUN JUN Villanueva at HENRY Alcantara. Opo. Ito po si JUN JUN Villanueva ay kapatid ni Joel Villanueva na mayor pala ngayon ng Bocaue. At ito naman si HENRY Alcantara ay district engineer. District 1 ata ng Bulacan, siya ang district engineer. Nakita po na sila ay kumakain. Pero marami sila at mga kamag-anak ni Villanueva yung naandun. Ngayon ay kumakain sila ay, sa restaurant daw ata eh. Ngayon ay kuwan yan eh, hindi naman kuwan eh, hindi naman handaan eh. Hindi naman na may okasyon. Talagang yun lang ang purpose. Ano? At yan po ang tatalakayin natin ngayon. Papag-usapan po natin. At gagamitin ko po <laughs> ang Biblia. Opo. Kasi nga, ang dami ng tumatalakay, tama naman yun, yung mga talakay ng iba. At marami na talaga. Pero ako, bibigyan ko po ng ibang talakay. Gagamitin ko po ang Biblia. Ngayon ay nasa social media na yan, ano? Kaya lang hindi ako marunong mag-manipulate ng kwan eh, yung ganito, yung kukunin ko at ipapakita dito. Hindi eh. May kaidaran na ako at mahina na ako sa computer. Pero yung program na ginagamit ko, yung AutoCAD halimbawa, ay kabisado ko yun. Pero pagdating sa ganito, hindi ko kabisado eh. Kaya ayaw kong galawin, baka magkamali pa ako ay hindi na ako makapag-vlog.
Ang nagsisit up kasi nitong vlog ko ay yung anak ko, ay kung minsan wala dito eh. Kaya kung nasira, hindi ako makapag-vlog. Ngayon, may kasabihan tayo na a picture paints a thousand words, di ba? A picture paints a thousand words. Kaya ay <laughs> magkukomento rin tayo dito. Yan ang totoo talaga na ay sa isang picture, marami kang matatalakay dyan po eh. Sa isang larawan o sa isang litrato, hindi ba? Ay post ata nung asawa nun ni Alcantara, ni engineer, doon sa Facebook niya, nagpapasalamat siya sa mga Villanueva dahil nga yun parang kumain sila sa restaurant. Maraming ibig sabihin yan. Pero tatalakayin ko na lang habang binabasa ko yung Bible verse. Alam niyo po, sa atin kasi parang baliwala yan eh sa kostumbre ng Pilipino o sa Pilipinas. Diyan sa Pilipinas, baliwala eh. Yung ganyan, yung kumakain. Opo. Pero ako po ay galing ako ng Saudi Arabia eh. O dyan sa Middle East o Middle Eastern country. At marami akong yan, experience dyan. 8 years po ako sa Saudi Arabia eh, 8 years. Kaya kabisado ko ang mga kostumbre nila dyan o kahit na yung mga kalapit na lugar dyan. Israel, ganyan, o Kuwait, o halos iisa po yan eh. Ngayon, dito po sa Psalms 23, verse 5, ang nakasulat po ay ganito: You prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Yan po ang nakasulat sa Psalms 23 verse 5. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Oh, ito, tinutukoy po ito ni King David na iyong Panginoon ay nag-prepare ng table, ay siyempre mga pagkain po yan eh. <laughs> Hindi ba? You prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil.
My cup overflows. Yung baso niya ay parating puno. Ganun po <laughs> ang description ni David. Okay, bakit niya sinabi yan? Kasi po sa Middle Eastern po, hindi ka pwedeng pupunta na lang sa bahay ng may bahay o sa handaan ng may handaan at makikain. Hindi po. Kailangan imbitado ka. Wala pong gate crasher dyan sa Middle Eastern. Kasi ay ito nga <laughs> ang pagkuhanan natin po eh. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Alam nyo po, doon sa Middle East po, ano, pag may, halimbawa, yung kapitbahay may handaan, ay yung imbitado lang ang pupunta. Ngayon, ang ibig sabihin niyan, pag nakita ka doon kumakain, kaibigan ka. O kaya, ang ibig pang sabihin niyan, sa Middle Eastern po ha, handang mamatay yung mga kaibigan mo para sa'yo at ikaw din para sa kanila. Kasi kumakain kayo eh, sabay-sabay eh. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Lahat yung nakapaligid sa'yo na hindi kumakain doon, kinoconsider ngayon na enemies. <laughs> Ayan po. Opo. Ganun po yan. At ang palatandaan dyan, huwag niyong gagalawin itong tao na ito. Yan po ha. Huwag niyong gagalawin ito, itong kumakain dito sa pamamahay ko o sa table ko na nakikita ng marami, huwag niyong gagalawin ito. Dahil pag ginalaw niyo ito, kalaban niyo ako. Ipagtatanggol ko ito. At lahat ng kumakain doon, yun din ang sinasabi. O yun din ang ibig sabihin. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Ayan po ano. Ay dyan po kasi sa Pilipinas ay hindi naman nangyayari yan eh. Kaya nga hindi nila alam. Diyan po sa Pilipinas, pag may birthday o may handaan o may kasalan ganyan, o may mag-blow out dahil nakapasa ng bar o board, ay kahit na hindi imbitado eh. O, ang gagawin nung kapitbahay mo, padaan-daan yan. Daan ng daan. Ngayon, pag nakita mo, oh, adi, iimbitahin mo na, oh, daan ka muna dito. Yung iba, Ay padaan-daan, hindi naman pinapansin, pero pag dumaan na siya ng mga 5 beses, ay didiretso na yan sa uupo na ron sa kwan eh, doon sa lamisa eh. Oh, ganun po eh. Bali, wala sa kanila yan. Pero sa Middle Eastern, hindi pwede. Oh. Yung iba naman ay nagdadala kahit na anong maidala nila. Halimbawa, mayroon silang mga prutas na napitas, dadalhin doon sa handaan. Yan po ang kostumbre sa Pilipinas. O kaya mayroong kwan, yung mga gulay na kwan na magandang pulutan, ganun. Yung ano bang tawag doon? Yung kwan, inilalagay lang sa suka. Oo. Yun na, magdadala ng ganun. Ang tawag doon, nakalimutan ko na eh. Na ginagayat-gayat lang yun, tapos yun na, lalagyan lang ng suka, yun na, pulutan na. Oo. Parating ganun. May mga tanim na ganun. Hindi naman sayote eh, iba eh. Ano tawag doon? Nakalimutan ko na ano. Ganun po ang practice sa probinsya. Pag may handaan, o ang daming dumadaan-daan para kakawayin na lang. O, pero sa Middle Eastern po hindi pwede. Okay? At ito ay nakasulat pa dito, my cup overflows. O, yung baso niya ay parating puno. Kung ano man yan, kung inumin man yan, o alak, o soft drinks, ay puno parati. Ganun po eh, hindi ba? O, at yun nga, you anoint my head with oil. You prepare a table for me in the presence of my enemies. May enemies eh, hindi ba? May enemies eh. At yan nga ang inihahalin tulad ko ngayon dito, na yung litrato nakikita ngayon ng mga Pilipino na mga bumabayad ng tax ay kalaban yan. Kalaban nila. Pero ang ibig sabihin ng litrato, ops, huwag niyong kakalabanin ito si district engineer. Oh, dahil kasangga ko ito, at ganun din naman si district engineer, ang sasabihin naman, ops, huwag niyong kakalabanin ito si Junjun Villanueva. Oh, dahil kasangga ko yan. Oh, yun po eh, hindi ba? Oh. Pero ang mga tao ay nagagalit na, hindi ba? Ay kasi nga, ay wala naman, mga ghost project lang yan eh, hindi ba? Oh. Psalms 23, verse 5. Hindi, tapos na pala yun, ano? Itaas ko lang, ano, ayan. 1 Corinthians 10:21. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons too.
You cannot have a part in both the Lord's table and the table of demons. Ayan po eh. Hindi po ako nagsabi niyan ha. Biblia po ang nagsabi niyan. At naniniwala po ako diyan. Sinasampalatayahan ko po yan. Totoo po yan. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons too. Hindi pwede. Ha? Oh. You cannot have a part in both the Lord's table and the table of demons. Ayan, hindi ka daw pwede na kakain ka dun sa table ng Panginoon at saka dito sa table ng demonyo. Ayan po. At hindi ka pwedeng iinom dun sa cup ng Panginoon at saka dun sa cup ng demonyo na, ayan nga. Oh. Sabay ba yan? Oh, basta hindi pwede. Oh. Ay, iyan po ang binabanggit ko dito kasi kumakain sila eh. Hindi ba? At yung pagkain nila ay hindi naman kwan eh. Hindi naman kasalan eh. Mabuti sana kung may okasyon lang na hindi ka makapili sinong katabi mo sa pagkain o hindi ka makapili kung sino-sino ang mga tao doon. O, ay yan po eh, appointment yan. May appointment sila. Tignan nyo na lang po yung litrato. At saka ito nga ano, ang masasabi ko dyan, kasi nga si De Lima at saka si yung si Kwan, yung drug lord na si Erwin Kwan yun eh. Oh. May litrato noon na kumakalat na inilagay lang. Parang, pero inamin naman ni De Lima, sa Baguio yan, sabi. Sa Baguio yan. Doon sila nagpakuha ng picture. Oh. Ay ginamit nila yon para sabihin na si De Lima ay suportado ang mga drug lord o drug lord din si De Lima. Just imagine. Pero kinontra ko po yan. Kinontra ko yan. Nilabanan ko po yan doon sa dyaryo, doon sa comment section ng Philippine Daily Inquirer. Paano mo kako sasabihin yan na Litrato lang yan kako. Hindi naman sila kako kumakain. Hindi naman sila nag-iinuman. O, at saka wala silang kasama. O, dapat at least may kasama sila, tatlo sila, o apat sila, o lima sila, para ma-identify mo ano yung pinag-usapan nila. Ano yung agenda nila dyan. O, ganun po eh. Ay ngayon ito kay itong kapatid ni Joel Villanueva, ay marami sila eh, at kumakain sila. Kaya nga mahalaga kako yung may makita ka na nag-iinuman o kumakain. Kasi nga, you prepare a table for me in the presence of my enemies. Ang ibig sabihin niyan, oops, kasangga ko ito. Ganun po yan. Pagkasama mong kumakain, sa Middle Eastern po ha, oh. Pero palagay ko, sa Pilipino rin, okay rin yan eh. At bakit naman kakain ka doon sa wala namang handaan, hindi ba? O kung hindi ka kakilala o hindi ka imbitado o wala kayong appointment, yan po eh. Applicable din po yan. O, hindi ba? At lalo na yan kung kasama yung mga pamilya. O, hindi ba? Kumakain sila sa restaurant. Ay marami pong ibig sabihin yan. At yan na nga, dinidiscuss ko dito. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons too. O, sabay pala yan. And you cannot partake in both the Lord's table and the table of demons. O, di ba? <laughs> O, ayan po. O, Biblia po ang nagsasabi niyan. Ngayon, ito po Amos. Amos 3:3. O, do two walk together unless they have agreed to do so? O, yung dalawang tao ba? O, tinatanong po ni Amos. At ito, kuwan na po ito, alam na po ng lahat ng tao ito. Alam na. Pero hindi nga ganyan ang pagkasulat. Iniiba nila. Pero dito galing yan kay Amos. O, yung dalawang tao ba kanya pwedeng maglakad na sabay kung hindi sila nag-agree? O, tinatanong po ni Amos eh. O, sa atin, sa makabagong pananalita ay it takes two to tango. Yan po. O, pero nga ay inaayos lang ng mga kwan yan, mga writer eh, hindi ba? Inaayos nila para sila ang author, para sikat sila. O, may idea sila. Pero dito lang po nanggagaling yan.
Yung dalawang tao ba pwedeng maglakad unless na nag-agree sila? Ayan po. Pero hindi lang po yan ang ibig sabihin yan. Hindi po ganyan lang yan. <laughs> Opo. Itong si Amos po, propeta po ito, minor prophet po ito. Binabalaan niya ang mga tao. Dahil naisulat niya yan, binasa ko po yan eh. Binabalaan niya ang mga tao na, ops, tika muna, ay mga tao, sobra na ang korupsyon nyo. Yan ang sinasabi niya dyan, yang book ni Amos. Sobra na ang korupsyon nyo, lumalayo na kayo sa Panginoon. Hindi nyo na sinusunod ang palatuntunan ng Panginoon. Kasi nga nagkukurap na eh. Oh. Kaya tinanong niya yan, do two walk together unless they have agreed to do so? Ayan po. Kurap yung congressman, kurap yung district engineer, kurap yung mga inspector siguro yan, o kasama na raw ang mga kwan dyan eh. Mga barangay captain, hindi ba? O sumasama na rin eh. O mayor, o hindi pipirmahan, ay siyempre may permit eh. Hindi ba? Hindi pipirmahan siguro ang permit. Maliban na lang po kung ghost project talaga. Kung ghost project talaga, wala talaga eh. Wala, kahit na isang supot ng simento, wala talaga eh. Paano malalaman <laughs> yan? Hindi ba? Yung ang sinasabi ko dun sa ibang vlog ngayon, kako kung ghost project talaga yan, mahirap tukuyin. Kasi nga, ghost nga eh. Wala, walang dokumento, walang, basta kukubra lang sila yan. <laughs> Ganun po yan. Ngayon ay, ito po ano, sasamantalahin ko na po ito ano. Ang sinabi ko po kanina, hindi lang yan ang meaning. Hindi lang yan ang nilalakad ni Propeta Amos dyan sa chapter 3, verse 3. Ang nilalakad niya po dito, ay may kasunod yan. Sabi niya, may kasunod yan. Kung kayo ay kurap, sobra na ang korupsyon ay. O, nakita ni Amos, ha? Sobra na ang korupsyon. May judgment yan. Maaring wasakin kayo, maari alipinin kayo, maari na lusubin kayo ng ibang country at wasakin kayo kasi galit na galit na ang Diyos dyan. Yan po ang sinasabi ni Amos dyan. May consequences dyan. Kasi nga <laughs> ang kanya po dito, hindi naman pwede mangyari yan kung walang kakutsaba. Hindi ba? Lahat ng layer may kakutsaba yan.
Ayan po. At ito nga ay nakikita natin na dyan sa litrato. Hindi ba? At marami yan. May nakita pa nga ako eh, pinakita ni Vlogcaster Armandin eh. Oh, sa isang meeting, pinupuri ni Joel Villanueva si Kwan eh, yung district engineer eh. Magandang lalaki daw, hindi ba? Ay, paano hindi niya kilala yan? Hindi ba? Kilala niya yan. Bakit niya pupurihin ng ganun? Oh, si engineer kanya ay magaling kanya, oh, magandang lalaki, hindi ba? Ay, bakit ganun? Oh. Kaya nga, sa kwan po yun ha, sa video ha, nabidyohan po eh. Oh, pinapakita ni Vlogcaster Armandin. Oh. At lahat po yan, isa-isa, lumalabas na ngayon. Palagay ko marami pang litrato ito eh, na yung nalitrato yung mga tao o kaya nakunan. O ganun po yan. Pero ang ibig ko lang pong sabihin dito, hindi mangyayari yan kung walang kakutsaba sa lahat ng layer. Opo. Sa pag-insert, may kakutsaba dyan. Sa pagbigay ng mga project, may kakutsaba dyan. O, sa pagkubra, ay ayan na, marami na sila yan, hindi ba? O sige po, at sana po <laughs> tayo ay may natutunan ano, doon sa nilalakad ko na dahil nga ipinakita yung kumakain sila, ay naisipan ko ngayon, ganito po ako eh, naisipan ko yung verse na sinulat ni King David, "You prepare a table for me in the presence of my enemies." Ayan po. At ayan na nga, may tatlong verse na magtutulong-tulong para maintindihan natin. Ano? Ako, hindi po ako nagkukundim dito, pero iyan ang pananaw ko. Ano? Hindi po tayo nagkukundim dito kasi nga ay alam ko na po na ganyan eh. Alam ko na po yan ganyan. Ang tao ay ligaw ay, yan nga ang parati kong sinasabi dito ay ang tao po ay ligaw at hindi nakaabot sa kalawalhatian ng Diyos. Kahit na nga sila ay nangangaral na eh. Yung tatay niyan, suportado ko yan dati, yung Sibak. Sinusuportahan ko yan. Oh, dahil nga gusto ko yung advocacy, citizens, ano ba yun? Battle against corruption, ang Sibak. Kaya hindi nga ata natatalo yan eh. Oh. At nagtataka ako, bakit mag-comment nga kayo kung may term limit ba ang kwan, ang mga kwan din, ang mga party list? Parang wala eh. Unfair naman po, eh, di ba? Kung ang mga mayor natin, mga governor, may term limits at saka senador, bakit sila wala?
Oh, yang sibak na yan, hindi ko na po nilalakad yan, hindi ko na binubuto yan kasi nga noon, napansin ko si Eddie Villanueva, iba ang nilalakad eh. At wala naman siya naipakulong. Oh, citizen battle against crime ata noon eh, o against corruption eh. Pero wala naman siyang ini-expose. At nung dumating pa ito si Duterte, kinampihan pa niya si Duterte. Oh, hindi ba? Kaya wala na akong tiwala dyan. At yan po ang sinasabi ko, ano, nagagamit lang ang salita ng Panginoon para sa kanilang business o material gain o personal gain. Ayan po. Kaya nga wala pong tsansa eh. Walang tsansa ang tao na masave o maligtas. Wala. Sa habag lang po ng Panginoon. Yan po ang nilalakad ko dito. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano. At sana ay may natutunan po tayo sa ating pakikinig. At muli mga kababayan, mga minamahal, isa magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.